Nanay, dakkel ta kuana, ta, ania na kanan? Pagikan na, alay, Ger Harvey. Umay dumawa. Dos mo, dos mo para hindi pa. Nagdakkel pa ta pagikanam na.
Oo.
Taam na.
Mais il y a des fourmis.
Uy, alay.
Takpan mo yung
Boso-boso, mapagpalang umaga. Nandito kami sa farm ni ang aking kapatid. Farm ng Pugo. Yan o. Tingnan nyo. Tingnan nyo, mga kaparisyan. Oh. Kay Kid daw ito. Oh. Ay, nang di bagiyaw. Babasay na, dakkel a bagi ni ko ni Kid. Oh. Dakkel. Yung pesunata naman. Bay.
Wait lang.
Ata, di bagiyaw. Ti mabalin mo, mo nagawan sa mas na. Oh. Nanagan ani da mati takay.
<laughs>
Alay. Oh. Ni damot togtog kasano nga mga kaparisyan, ma-CPR tayo na. Pugo. Ay, itlog. Kanya na eh. Damot ti sunatak sa ano nga mga kaparisyan di. Ito na, mga CPR tayo, ito yan. Mga pugo, mga kaparisyan, oh. Oh. Okay lang. Ay, upload lang natin ng 3 minutes, no? Oh. Sama ko si Francis Parisian. Nagiti iklog niya, eh, pugo. Agsalsalog mo data, no? Iklog dan. Hanggang mabtak.
Hindi.
Aya, gado na eh. 1, 2, 3, 4, 5. Mapalapag. Di, gadaw, ate na eh. Yan na pa dyan eh. Kaya niya. Ang pronto ko, ha. Mangala ka na itlog. Yan na, mga kaparisyan, sa mga gusto kong bumili ng itlog ng pugo, eh, ilalagay ko sa comment section yung bayaw ko. Para kung gusto nyo maggatang o maglako rin ng pugo, o yan. Dito. O, ayos na eh. Nagadaw. Pronto ko, ha. Bado mo di tata, ano ka gusto niya? Oh, hingi ka kung gusto na. Oh, ati met lang ni. Oh, maysa nga palapag. Adu mo ta na datin na eh. Binigang nga iklog. Oh, araw-araw daw nangiitlog. Oh, adu na na eh. Oh, ayos, kaparisyan daw na tong tani. Tay video ta lang ati hanggang 3 minutes para may upload tayo, oh. Mga kaparisyan, tignan nyo yung itlog. Oh, kita nyo?
Oh, gusto mo rin magnegosyo?
Pwede.
<laughs> 50% o 5% lang. Oh, ano yung nagado na eh. Oh, ayos, mga kaparisyan. Okay, iklog pugo. Oh. Liniget di. Hanggang iklog daw dyan nga tao. Oh. Oh. Ayos, mga kaparisyan. May kano, <laughs> may agharbisan ni Francis Parisian. Alay, mangala ka garudan. Nagdakkel ta kuana na eh. Dakkel ta kuana, ta, ano na kanan? Pagikan na, alay, garharbi. Umay dumawa. Dos mo, dos mo para hindi pa. Nagdakkel pa ta pagikanam na.
Oo.
Taam na.
Mais il y a des fourmis.
Uy, alay. Minsan, ano, dos mo, dos mo, ah.
C'est toi qui mets.
Oh. Dakkel, alay. Malugi da kanya mo, anak.
20 pesos, maysa lang.
20. Ni?